Ayan guys, nire-ready na yung ginataang tilapia. Ayan, nilagay na yung pechay. Nandiyan na yung gata, nandiyan na yung lahat ng ingredients, sili, kamatis, sibuyas, bawang at luya. Ayan, by kubo na yan.
Amazing!
Ayan guys. Papakuluan na lang. Oops, ayan guys, hilaw pa. Ayan guys, kumukulo na yung ating ginataang tilapia. Ayan. Pagka yung lutong-luto na guys, yung ating ipinatong dyan sa ibabaw na pechay, ibig sabihin, luto na rin yung ating tilapia. Wow! Masarap to guys, yan ang ulam namin ngayon, pananghalian. Ayan, takpan natin uli para mas... Oops! Ayan guys, luto na guys, yung ating lutong ginataang tilapia. Ayan. Mukhang mapaparami tayo ng kain ito ngayon sa araw na to. Ang sarap. Ayan guys, oh. Wow! Luto na. Ang paborito ko dito guys na part ng isda guys ay ang ano, yung ulo. Masarap talaga ng ulo, lalo pagka mataba pa yung isda. Kainan na po tayo guys. Ayan. Ayan guys, gawang Tikal Amogid guys.
Hindi ko matagal, tinanggal.
Ayan guys, luto na guys, oh. Ayan. Sarap ito, may pechay, oh. May sabaw-sabaw siyang konti.
May parang laser siyang nilagay na ilaw. Yun. Parang mainit yun, ah. Hindi naman. Oo, parang patunaw yun eh. Yung ilaw na yun, parang laser yun. Tapos dinukot, parang dinukot nila ng ano dito. Yun. Inangat ko.
Ayan guys, luto na yung ating ginataang tilapia. Ayan. Lagyan ko ng kamatis.